Kuya, hindi ako nag-book.
Ano po?
Napindot lang yata.
Ah, uh, paano pong hindi ikaw yung nag-book? Hindi ka po sasakay, ma'am?
Hindi. Kasi mamaya pa ako aalis. Titignan ko lang kung magkano. Hindi ko alam kung bakit napindot.
Ay, ganun ba? Ah. Yo, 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 yo! Biyahe na tayo ng Move It! M C Taxi. Papakarga muna tayo ng gasolina. At two bar na lang tayo. Para dire-diretso biyahe natin. Kaya lang wala pang biyahe pumapasok. Hintay-hintay lang tayo. Two, two hundred premium. Sige, sige. Sige, two hundred premium. One, two. Bilis ng pera sa gasolinahan. Easy two hundred. one nine, one nine three, one nine six, one nine seven, two hundred. two hundred, umahati ka pong premium. Parang di na puno, parang walang nangyari ah. So meron na tayong biyahe. Okay na sir. <clears throat> Meron na tayong biyahe. Uh, seventy-nine point seven nine pesos ang kikitain natin dito. Pipick upin natin sa may Valenzuela lang. Tapos dadalhin natin ng Ayala Mall, eh Bonifacio. Current total one oh one. Kabuuang babayaran ni passenger one oh one. Ah, nakikita na pala kagad dito yung kabuuang babayaran. Kala ko hindi pa. So, Waze. Use Waze instead. Grab map. Okay. Ah, okay, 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 okay. Alam ko na to. Kabisado ko rito eh. Tiga rito ako eh. Di ba? Tiga rito ako eh. Paano hindi ko makakabisado yan? Eh, tiga rito ako. Ayaw sagutin ah.
Kuya, hindi ako nag-book.
Ano po?
Napindot lang yata.
Ah, uh, paano pong hindi ikaw yung nag-book? Hindi ka po sasakay, ma'am?
Hindi. Kasi mamaya pa ako aalis. Titignan ko lang kung magkano. Hindi ko alam kung bakit napindot.
Ay, ganun ba? Ah, uh, ma'am, paano na lang tawag dito?
Mm.
Pa-cancel na lang para maka oo, para makapaghanap buhay pa ako.
Cancel ko na lang. Oh, sorry.
Oh, walang problema, ma'am. Ganun talaga buhay natin.
Mamaya pa kasi kakalbo ko lang ng uwi ko five na kasi maaga pa masyado.
Oo. Oo. Okay, okay, okay. Ma'am, pa-cancel na lang po. Ano, salamat to, ano.
Sorry, kuya.
Oh, walang problema, ma'am. Ikaw pa.
Thank you. Sige po.
Patay, akala ko may booking na ako. Wala pa pala. Naglalaro yung passenger ko. Yung passenger ko naglalaro ng booking-bookingan. Uy, kinancel na ni passenger. Eto, sigurado na to, may booking na tayo. Wala na makakapigil dito, wala nang cancel-cancel dito sigurado. Nag-message na si, nag-message na si passenger eh. Message ko na lang daw siya kapag nandun na ako sa lugar niya. Diba? Hindi na nagkamaling i-book to sigurado. Pera na to, umatak. Umatik abong pera na to. Ma'am, nagla-vlog ako. Pwede ba kita sama sa vlog ko? Okay lang. <clears throat> Maniobra ko lang, mama. Ang bait ni mama. Sumama pa sa vlog ko. Eh, sukli ka pa ho yata. Salamat to. Ayun. Ma'am, nagla-vlog ako. Sama kita sa vlog ko, ha?
Talaga ba? Cute naman.
Oh. <laughs> Okay lang ba?
Okay lang.
Ang bait naman ni madam. Sakay ka na, madam. Kaya ba sumakay?
Apo.
Eep!
Thank you.
Arrive, pick up. Kaya mapindot ng pick up. Pick up. May silong.
Hmm.
Game na, ma'am.
Go po. Thank you.
<clears throat> Ang apat na pasahero na kita, madam eh.
Oh, so kaka-start niya lang po.
Opo.
Ah, ang bilis. At least apat na.
Oo, ang tulin nga. Sana makarami pa.
Malay mo.
Mag forty-four, ano?
<laughs>
Madoble, no? Madoble yung four.
Malamang pagod na pagod ka nun.
Malamang sa malamang.
Oo.
Baka tumatagos na ako sa pintuan namin nun, madam. Ingat sa pagbaba, ha? Madaming motor.
Baka sila na nga lang dumadaan sa kalsada namin. Charot, kala mo pag mamay-ari yung kalsada eh.
Sige, pag, ina, pag inabot ka dyan, ako bahala sa'yo.
Oh, i-vlog mo ah. Thank you.
Nawala si madam. Uy, ma'am, thank you po. Thank you, ma'am. Eto na, nagka-booking tayo. Pick up, The Grass Tower two. Dadali ng Aurora. Diyan sa may Cubao. Tinawagan ko na si passenger, pababa na daw. Saan ako pepesto dito? Wala akong pepestuhan. Nandito na ako sa Tower two. Dito na lang ako. Tatawag naman yun, di ba? <clears throat> Malamang to, eto to. Dalawa pa nagkakagulo. Ma'am, nagbook ba kayo? Nagbook kayo?
Ano pangalan mo ya? Akin. Wala pa yung sa'yo? Antay na lang kita sa lobby.
Sa ano kayo? Ah, uh, patingin nga ng rider. Oh, yan nga ako. Oo.
Sa lobby ah.
Lagi ako nakaka, ano rito. Oh, madam, oh. Pasok ko na sa ulo mo.
Ay, ang sweet ni kuya.
Uh, may mic yan, ma'am.
Ay. <laughs> Maririnig mo ang business ng buhay ko.
Ayan. Okay na, ma'am. Tara na. Huwag na natin hintayin si ano, si madam. Wala pa ba yung rider niya?
<laughs> Meron na siyang rider pero wala pa dito. Sabi nandito na daw.
Iwanan na natin yan, ma'am.
Oo, oh, yan mo siya dyan.
Hayaan mo siya dyan. Malaki na yan, ma'am.
Sa akin na yan, kaya na niya sarili niya.
Yes. Ma'am, okay lang ba isama kita sa vlog ko? Nag-vlog ako?
Ah, okay. Ay, kaya pala.
Okay lang?
Ah, ah, sure.
Bait naman ni madam.
Akala mo lang yun.
Akala ko lang ba yun? Nagkakamali pala ako ng hinala.
Oo naman, kuya.
Ah, ma'am, may tanong ako sa'yo.
Babae. Okay.
Nakasapatos ka ba?
Naka-crocs po.
Naka-crocs ka? Pwede, pwede na yan.
Yeah.
Kalahati lang yung huli niyan.
<laughs> Marami ano ulit.
<laughs> Di ba? Di ba yung Crocs yung naka-close yung ano, nasa unahan tapos nakabukas yung nasa likuran, di ba?
Opo. Yeah.
Kaya kalahati lang yung huli.
Inuuli nila yon? O, oh, nag-joke time mo lang ako.
Minsan ang jojo ko, kung minsan baka totohanin nila. Hindi, hindi ko rin alam. Eh, bahala na sila.
Hindi yan. Lagi naman kami nag, ano.
Hindi ba hinuhuli yan naka-Crocs?
No.
Eh, naniniwala naman ako sa'yo, madam.
O, maniwala ka talaga, kuya. Kasi ano eh, women are always right.
Yun!
Tama, di ba?
Tam, ano nga uli yun, ma'am? Hindi ko naintindihan.
And, ano, <laughs>
<laughs> Women's al...
are always, women is always right.
Ay, ayo, ayun, ayun, nagkakanda-utal-utal ako. Hindi ko kasi lingwahe yan eh.
Yan.
Women's are always right. Eh, paano naman kami?
Yeah, that's right. Ha?
Paano na naman kami?
Paano kayo?
Oo.
Kayo laging mali.
Kami yung kabaligtaran ninyo.
Oo, lagi kayong mali.
Diba? Para naman nasasaktan yung damdamin ko niyan, ha?
Kasi may lalaki pa sa mundo. <laughs>
<laughs> Ba't kasi may lalaki pa sa mundo?
Yeah.
Hayaan mo na, madam, hindi naman natin kayang kontrolin yun, di ba?
Yeah.
Ang mahalaga, nandiyan ka sa likod at nandito ako sa harap.
Ngayon, ikaw ang boss.
Mm. Nas nasa akin manibel eh.
Ah. Ay, palit na lang tayo, kuya.
Wala kang lisensya mo. Mo unang paghimasukan tong trabaho ko.
Okay lang yun. Pag ako nagmaneho, hindi na tayo abot.
Hindi.
Hanggang dyan lang tayo.
Malamang nga, mukhang napapakiramdaman ko, ma'am. Mukhang may gagawin kang hindi maganda.
Hindi naman ako marunong magmotor.
Kaya nga, pakiramdam ko nga. Kaya ayaw kong ibigay sa'yo tong manibela.
Iba pupuntahan natin yan, handa ka na ba pumunta sa ospital?
Ano, ano?
Iba ang pupuntahan natin pag ako nagmaneho.
Saan tayo pupunta?
Handa ka na bang gumastos sa ospital?
<clears throat> Walang problema, ma'am. May malasakit naman. Di ba?
Uh, tama ka.
Hindi tayo gagastos kundi yung malasakit, di ba?
Sakit.
Ang katapat lang yan, ma'am, isang indigency.
Oo.
Di ba? Tama ba ako?
Tama. Ay, hindi, mali ka.
Tama. Ay, oo nga pala, lalaki nga pala ako, lalaki nga pala ako.
Ano ba sinasabi mo yung mga idea ko?
<clears throat> Pasensya na po, ma'am. Hindi na po mauulit.
Tama yan.
Parang nabastos kita ron, ah. Okay na, ma'am.
Intercom disconnected.
Na ano ba yung highway dito? Yung malaking highway? Ha?
Ito, malaki.
Ano pangalan ng highway doon papunta Marikina?
Libre Libre.
Ha? J P Rizal. Yo mga kamongs, nandito ako sa may Marcos Highway. Malapit ako sa may Santa Lucia Mall sa Robinson. Ito yung McDo, oh, ayan. Pumufood trip ako rito kala nanay. Pahinga muna tayo ng biyahe. Tumira tayo ng Nescafe Original. Halagang fifteen pesos, saka tinapay na may itlog, halagang twenty pesos. With ketchup na yun. May ketchup pa to, Nay?
Opo. Ito.
Meron daw.
Ito, ma'am.
May manghang pa. Food trip, food trip!
Sideline mo lang yan.
Oo, sideline lang. Dito na lang tatapusin natin vlog, mga kaibigan, mga kamongs. Sarap ng hot sauce ni nanay, ah. May nakikita rito, Nay. Aktual lang.
Tapos lang.
Nakakaraos lang, no?
Pag yung walang grab, walang masyadong ano matumal.
Pag walang grab, pag wala katulad namin na naliligaw, matumal.
Pero pag yung sila lahat,
Bye-bye na, ah.